Hello po! At nagluluto nga po tayo ng biko, ang paborito po ng lahat. Yan. Pinakuluan nga lang po natin or sinaing ang ating malagkit at konting tubig lang para hindi masyadong malabsa. Yan. At nagpakulo din tayo ng coconut milk at ng sugar. Pagkatapos maluto ng ating malagkit na ating isinaing ay hinalo na natin dito sa ating pinakulong sugar. Brown sugar ang ginamit natin. At ang ating coconut milk na dalawa. Ito yung coconut milk na ginamit natin. Yan, dalawang yan. Tapos pinakulo lang natin yung sugar, yung brown sugar natin. Ito yung ating brown sugar na ginamit. Yan, may natira pa akong konti. At eto na nga po. Sa mahinang apoy po, ikot-ikot lang yan. Thank you!